Mga magsasakang apektado ng El Niño patuloy na nakakatanggap ng tulong mula sa Administrasyong Marcos. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Patuloy na nakakatanggap ng iba't ibang tulong mula sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga magsasakang apektado ng El Niño phenomenon sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula at iba pang mga rehiyon. Ayon kay Presidential Communications Assistant Secretary Joey Villarama, halos apat na libong magsasaka ang apektado ng naturang dry spell sa dalawang rehiyon. Aniya, patuloy silang binibigyan ng administrasyon ng mga binhi, alagang hayop, proteksyong panlipunan at tulong pinansyal. Inaayos na rin ang irrigation canals at ang mga kagamitang pansaka. Dagdag pa ng Task Force El Niño spokesman, sinisikap ng pamahalaang pabutihin ang sitwasyon ng apatnapu't isang probinsya na apektado ng El Niño. Pagtitiyak ni Assistant Secretary Villarama, nakatanggap na ng interventions mula sa National Irrigation Administration at Department of Agriculture ang karamihan sa mga lugar na apektado ng tagtuyot sa Luzon. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.